Good morning! Nandito tayo sa terrace kasi pinaarawan ko yung aking mga halaman. Yung mga halaman ko ba, nilabas ko para makakuha ng sikat ng araw. Tsaka, inano ko rin sila. Binigyan ng water. Yan. Di ba ang ganda na, oh. Tingnan niyo. Ganda ng mga halaman ko. So, habang nandito ko sa terrace, ano, makikita ang magandang view. Yan ang view. Ang view mula dito sa aming terrace. <laughs> Yan. Tapos may mga nagkakayak sa baba. Nagkakayak sila. Ako naman, ito, ginugupit ko tong mga ano ba, ayan. Yung mga hindi na kailangan sa puno, tinatanggal ko para mas okay ang ating tanim. Yan. Yan. Okay na yan. Medyo malinis na sila. Malinis na. Oh, yan. Diba? Tinatanggal ko yung brown na yan. Ayan yung mga halaman natin. Ang ganda ng araw, pero ako ay papasok pa sa trabaho mamaya konti. Pang afternoon shift ako sa work, kaya minsan instead na makarelax dahil lumabas yung araw, <laughs> nagtatrabaho ako. Pero okay lang yan. Diba? Oh, ayan. Nice. Nice. Oh, okay na yan. So mula dito guys, salamat sa inyong pagsuporta sa aking mga uploads, mapa-short man or mapa-long video. Salamat and ingat ang lahat. Bye-bye.